Oh, ang galing nga magtago oh. Oh, <laughs> ang galing. Oh. Kumapit. Oh. Laki mga idol, laki oh. Laki ng alimango oh. Ay. Ano mga idol, nagtago. Hmm. Ang sipit. Ang sipit. Parang may alimango dito mga idol. Uy, ito. Oh, meron nga. Oh. Huli. Oh. Galing. Grupo sila mga idol, ayan oh. Tatago yan. Magtatago yan mga idol. Pero huli ka. Huli mga idol. Laki. Meron pa rito, ayan. Tago din to mga idol. Yon mga idol. Napakarami natin nakuhang alimango at tahong. Ayan. Ito yung vlog ko kanina, yung mga tahong kasama yung mga Taiwanese doon. Ayan mga idol, lalaki niya. Tapos yung dalawang alimango, ayan, nagkrabanting din ako mga idol, ayan. Ayan yung video na to. Ito yung krabanting, pinagsama ko na yung tahong kasi wala ko lagayan mga idol. Ayan oh. Laki to mga idol, alimango, dalawa. Sa last video to mga idol. Ganito na lang mga idol, paalam na.